Hello po, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Nandito naman po muli si Tita Emy.
Ayaw lumaki.
Muli po magpapasama sa inyo. Luto po tayo ng hipon. Gawin po natin sweet and sour.
Gusto ko yung basa.
Ayan, sama po kayo kay Tita Emy. Ayan. Baba ko lang po kayo. Medyo mataas po kayo ngayon. Ayan.
Sana umulan kasi umulan, umulan.
Medyo mainit na po yung ating kawali. Lagyan po natin ng konting mantika.
Sabi sa'yo, nung nakaraang taon, ganitong panahon, parang walang pagbabago.
Ayan.
Ba't mainit, mainit?
Parang summer talaga, parang umulan lang noon, December na, tapos pag January, tag-init na ulit. Kaya yung mga
Lagyan po natin ng bawang at sibuyas.
Iba-iba po pinagsasabi, sabi nga sa'yo, yung isang buwan na dati, binabato,
Lagay na po natin itong ating sibuyas.
Buti nga, ang puno, namatay na talaga.
Ano
Hmm.
Ah, may talbos.
Kaya nga, hindi ko naabutan. Ako may nakuha akong uod dun eh, yung kulay green.
Baka kaya magdala.
Kaya, eh, kaya eh, tiniris ko nga eh.
Ay, oo, kasi
Ayan.
Oo, inurot ko.
Hindi ba buksan ni Nak, buksan mo nga.
Hindi na kumakain eh.
Di ba buksan ni Lola? Ayan. Binubuksan ko po yung Star Margarine sa aking apo kasi hindi ko kaya mabuksan.
Oo. Pero may nakita ko doon,
Ito yung nak ng kutsilyo. Kung kailangan.
yung isang kutsara ng sa
Ayan. Lagay po natin itong ating hipon.
Hindi, sa bulsa panghugas.
Ayan.
Tapos mantika.
Saka sili na maanghang.
Asin.
Kaso kailangan mo bumili ng pang-spray na ano.
Isahin ko na nga po. Hindi ko mailagay ng maayos. Ayan.
Kaya hindi ko nakakagawa ngayon, hindi ko magawa dahil
Thank you na. Lagay mo lang dyan.
Sa tabi mo na lang kaya
ha?
Sa tabi.
Ng
Ayan.
Pagka sa lupa kasi lagay mo, baka kaaway lang yung makarating mo.
Eh, sigurado yun. Kaya ang maabutan doon palagi.
Kaaway ang makakarating. Sabi nga ng mama ko, di ba pumunta ka doon? Kami na lang kaya kami ako disigaw ka na mama. Kami lang nagtanim, tapos iba din naman yung
Ah, ano?
Kasi sila doon, yung doon, tinatanim na nila ng ano. Mahal-mahal din naman yung
Mahal nga yan eh. Luya yan.
Mani lang, saka mais yung tinatanim nila. Pang, ano lang, pang, hindi ano, pang, yung magkain.
Pang ihaw lang yung mais. Pang nilaga o pang ano.
Parang pang ano lang nila pagka, di ba pagka ganitong panahon. Kasi dun, ano, June, July, August, ang mahal ng bigas.
Ah.
Kasi tagtaniman pa lang. Yun, doon nila hinaharvest.
Lagyan natin ng konting tomato paste. Konti lang po. Lagyan po natin ng konting toyo.
Yung nakuha ko yung size ko, size. Nagsa-short ko din ng kabataan. Bango.
Ang init po. Sobrang init po ngayon ng panahon. Talagang grabe po ang init. Grabe po. Sobrang init.
Amoy sopak yun.
Lagyan ko po ng konti. Itong ano, sweet and sour powder. Lagyan po natin ng star margarine. Star margarine po. Kumain ka na, Papa? Nag-almusal ka na?
Mm.
Hoy, di ba madami kang susulatin? O, magsulat ka.
Ay, anak, may pasok na bukas. Si Baby Love, nagmamadali. Mamaya ka Ang susulatin niya dalawa lang ha. Ikaw pagkadami-dami mo. Meron.
Ayan.
Tayo hanggang 2:30 a.m.
Ayos na po yung ating hipon. Titikman po ni Tita Emy. Tikman po natin siya. Pangit po nung itong aming kalan. Nag-iitim po yung puwet ng kawali. Hindi na po siya maganda.
Binenta ko ang okra.
Ha?
Binenta ko ang okra.
Dagdagan ko po ng star margarine.
Bye! Bye! Asa si Bobby Lakay?
Kulang pa po ng star margarine para sa... Yan, dagdagan po natin star margarine.
Asa si Bobby?
Hindi kayo nagsali ng asukal.
Hindi po. Ay, ito na! Meron.
Sana. Ayan. Malapot na po. Mukhang masarap na.
Meron pa papaya.
Ayan.
Ay, cheese o papaya lang? This one, you want margarine.
Luto na yung ating sweet and sour na hipon.
This one. You want yan? Yan, fish. Luluto ni Lodi.
Ayan. Ayan na po yung ating hipon. Tapos na po natin iluto. Hipon sweet and sour. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po mga subscribers, sa aking po manonood, thank you very much po. Sa lahat po ng aking manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa goal. Thank you very much po. Bye-bye po. And I love you. I love you all. Bye-bye.